mga langga-langga niyo na. Here's Duod. Hi, Duod. Kapitan Tata. The birthday girl, Joey. Kapitan na sunod sa baan. Of Miss, A. <laughs> si Sherwin. Akong boss na. Kung ano na. Joe, Big Joe. Big Joe. Oh. Hola <laughs> chicos. <laughs> Hello. Is speechless. Yes, is speechless here yeah, today. Those Masters Club <laughs> <Yeah>. <laughs> president. <laughs> <laughs> Pero da siagi da kono pangutan undok in satong designer nga sikat, you kinsa mangyod? Ah, designer na sikat. Ola. <laughs> <laughs> Bye guys, update na taon niya. We're going to Carmen. We're going to Boracay. <laughs> Boracay, Boracay Carmen. We're here at Bangkasi. Dagdag ka mga mag-run, Diri. Mag-walk. Look at, guys. Adlok man dili oi kay kung may madisgas oh, ya. Oh, oh, ah, yes. na, guys, oh, di ba? Sarap mo tanan. Unless na ay barriers. Yes. Adlok din guys mag-walking. Dili siya advisable na i-walking oh, okay. kay Mga dagko, highway ko ni. Kung taga sudad po ka mo abot, di ka walking Dili ko ay dito oh, ko sa Bay okay. Daliber. na may amo. Okay. Bye guys, see you later. Station Ang yep. Wedding Ride Oh, uh, hindi din sila ang tuan. Hi guys Hi mga langga-langga ni Manang Nana Midere Yagan Kasi na na sila Kaya per me kumuha ni Dere Hmm Hmm So Post-birthday celebration Ni Puan Sakto ba? Sakto ba post-celebration? Uh, basta na to siya Post of advance Post of advance It's Kang Joey post Kang Marina advance birthday Maa, Go eat Dami ang paklit Dami ang paklit Tamo to yung rice Kami yang pajak ini. Ah, Bagaimana? Bagaimana? retouch Bagaimana? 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 Ibutang ni sa basket pali ko Arturo. Ngit ibutang dito sa inyong basket ngit. Di murag daghan daghan naman ni. Okay, I'm done. I'm done. Ang butang ng og. Hm. Timplahan pa? Ako niya na. Oh, igura man siya ibobo, di ba? By color. By color green, green. Wow, Organized ayo. Okay, green. Joyolet. jo green green all the rainbow there ay ipa ni kay gamay rang for 25 ni box for so guys run sa Carmen Aguson del Norte. Wala, wala, wala. Sabak ka kaya, ma'am. Hello. Hello. Happy birthday. Happy birthday daw. au nasi Сиду э а isa na, ring isa na, ring, hubog lagi na ring paano na ring? hubog mo na, isa mo na pambot, okay lang may hubog akong ipaharangan kang Iring So, madayo na gid atong kuan, plano Manilo. Per me. Ay, man? Tom, me. O matog ra ta permi. Ay, ko jud bay nang hi guys. Muni ang Okay. happy birthday. to Happy birthday to you. Kini mm ko, magita kay Kuri Jera kay Fast Charger. Fast Charger ni siya, surato. Tiktokers. Gagawin ka iPhone. Wow. iPhone. Type EBCD yung mga ko. Ano yung live Video na so siya. Guys, dirita sa obos guys, na apoy Ngit-ngit. Di ba? daw sila Marina doon Nauna Gusto ko Ngit-ngit man diri guys. Wala ko ikuha. record kuan. Wala okay ra. Sige lang. Di Amen. Heavenly Father, we praise you. We glorify you, Lord, for the good things that you have given us. We thank you so much, Lord, for this wonderful day as we celebrate the birthday of our friends, Marina and Joey. Both are celebrating today. Heavenly Father, we thank you so much for this gathering, for the friends, and the birthday celebration. And this one our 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 so, we lift up to you everything. Amen. It is all these things we ask and pray. the mighty name of Jesus, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit. One God, forever and ever. Amen. Amen. Happy, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. 10,000 engagements. Happy birthday to you. Ten engagement, de. Eh? Happy, Happy birthday, Joey. Marina. Oh, unya oh, na pag abot, -abot. -abot. -abot don ni Marina. Okay, go go guys. Una mo, una mo po Mga bisita. According to page. Kung ano kung Irwin. Wala pa. Na busy. Yung una na ko si Mama Oy kay napauban. Wala yung mauban. Nana. Andy boy. So guys, iwatan na mo ang isa ka birthday celebrant. Pakaabot. Napadaw sa nasipit. <laughs> Vlogger. Yes, Signing Ning. Say hi to everybody. Da da da. Kuya, dali kuya. Pre. si ande oh, so, na mo. <laughs> <laughs> siya, <Bing>. <laughs> ande! <laughs> Hi mga langga yeah, okay, let's eat, issue. let's <laughs> eat. <laughs>

Grabe ka ba ako kay kutot? Uy! Kesa to! I'm back! Kay hey, mga langalangga. Also, Magabi na ako ka-red. Nakatagay. So, we are here. Banding-banding with friends. Uh, they play cards And the other And the other guys is there Chika chica. And so Oh my god kabilasa. <laughs> siya Kabila ba ano Siya tagakan og sudan so guys the dirt please dirt inom ka dirt inom ka wala baso so guys so, guys. so red pinkish

Okay. All in two cards. Double. Uh, All in. Double. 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 super Double. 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 Samsung na ni mo bayut. So guys, later we'll go home at what time na? Sindi yun sa ni Ola Uwi kami mga 11 siguro kami uwi. Kasi na ano yung ano nila games nila John Billionaires game. <laughs> so, ito na. Tapos na yung ano, kainan.

5 5 5 Pinood ka? So, No, kuntan no, no, no. no surrender, no retreat, no surrender. Oh my god, what is this? I okay. see. Ah! Oh, correct. Okay. Oh, okay. Icing, <laughs> uh. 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 icing. So guys, yun na nga. Nag-advance birthday celebration si ano. Si Marina, tapos si Jink, as uh, si Si Joey post birthday celebration. <laughs> dito si Dito sinelibrate sa Carmen. Ayan. <laughs> And you know I'll be there. Okay. <laughs> Thank you, Sin. Tanaw oh, uh, uh, na ko ganiya Sinu kay dili pag picture ni mo ba ko di man na si Cindy uy. Ganiya ha, pag picture man siya ah, siya man akong gi pa picture pa si na pa picture di asa driver seat passenger. Ko di man na si Cindy uy. Lain gila kung ako sa ha? gani in, cards, no kamu kaya sa mong uyab sin. Ino na. Aghilom dia Ala kay to. Skwela. Oh. guys.

lum uh, deide udah bakal eh. diri

Ang lamig Dirt Ah, yung mga baso Bugno kayo eh So Yun na nga Tapos na yung dinner Tapos ito na banding banding Chikahan Yung iba naglalaro ng cards Tapos yung iba naman Nag online games Ano ba yan Akala ko tinanggal na yung Scatter mayroon pa pala so Sana yun na yun mo naman ako alam Tapos talaga niya maano siya, madamay siya sa kasikatan. Hello! Sige na, bye na guys.